Magandang bisa sa ating lahat. <laughs> na eh. <laughs> before that recent, uh, development, It was when the, uh, decided, I have decided to, to run again for re

Bilog ang mundo. Bilog yeah. ang mundo. Iigaw ang mundo. Iigaw ang, ang mundo. Kaya ang mga tao ngayon, ang nakikipit sa atin hindi naman magaling nang uh, tatak-doderte. Hindi naman tatak-doderte uh, <laughs> yan ah. Yung ah... Very smart. Never Since dewan ang ating pagkakilala, ng Doderte na of Liberation, hindi po talaga naramdaman na ginagamit yung kanyang official capacity para respaka yung kanyang mga politika ng Ministro. Si Kaya, ano natin sila yung Just in case, tayo mag-survive, pwede pinipay, patawin kami si ni Sr. Pongo, Philip Salvador, at kung sino magsasama sa ating partido, magpatawin natin ang pwede pa ipakita natin na tayo ay tumakbo oh, sa mga politiko para mag-servisyo at buwa ng maayos hindi para malina ang mga <coughs> muna natin na lahat kaya sana with the help of each and here nandito sa loob ng bulwagan ito. ipakita natin yung uh, pamamaraan ng ating partido ng PDP kung paano tayo magservisyo, hindi tayo uh, dapat uh, uh, pupunta sa government politics. Yun lang po ang aking uh, masasabi. Maraming salamat!